Sa ganito klaseng pag-ulan, masayang masaya yung mga halaman. Siyempre, oh, nadidiligan sila. Yan. O, di ba? O, sariwang-sariwa yan. Kaso, kung ganyan naman patuloy ang pag-ulan, at ganyan zero visibility na yung taas, yung langit natin, yung sky, hindi ito nakakatuwa o hindi ito maganda para sa mga tao, lalo na sa mga ba, mga lugar na binabaha. Ingat po tayo, malakas po talagang ulan, orange na po ang ating nananadeclare dito sa lugar natin. Ingat po, malakas na masyado ulan. Sa ganito klaseng pag-ulan, masayang masaya yung mga halaman. Siyempre, oh, nadidiligan sila. Yan. O, di ba? O, sariwang-sariwa yan. Kaso, kung ganyan naman patuloy ang pag-ulan, at ganyan zero visibility na yung taas, yung langit natin, yung sky, hindi ito nakakatuwa o hindi ito maganda para sa mga tao, lalo na sa mga ba, mga lugar na binabaha. Ingat po tayo, malakas po talagang ulan, orange na po ang ating nananadeclare dito sa lugar natin. Ingat po, malakas na masyado ulan.